Nauwi sa bombahan ng tubig, tulakan at balyahan ng demolisyon sa mga bahay sa barangay Zapote tres sa Bacoor, Cavite. Isang batang babae sinugod sa ospital matapos pumasugatan sa gitna ng gulo.
Sa tabing kalsada muna magpapalipas ng gabi ang mga naapektuhan at saksi si Dante Perello.
Umaga pa lang sa girian na agad nauwi ang paghahain ng court order para i-demolish ang mga bahay sa isang pribadong lote sa barangay Zapote tres sa Bacoor, Cavite. Ang mga nagmatigas na residente, binomba ng tubig sa kuhang ito ng grupong kadamay. Sa tulakan, nasugatan sa kamay ang isang batang babae na agad itinakbo sa ospital. Hinimatay rin ang isang ginang. Hindi natinag ang demolition team kaya muling pinasok ang barangay bandang alauna ng hapon. Pero tulad nila, hindi rin sumuko ang mga residente. Kaya tulad noong umaga, binomba uli sila ng water cannon.
Paglalaban ko. Kahit may sakit anak ko, ilalaban ko yung bahay namin.
Yung gustong umalis, pwedeng umalis. Pero kami, hindi kami aalis. Kasi nineteen eighty-nine pa ako nakatira dito. Halos wala pang bahay dito.
Giit ng abogado ng may-ari ng isang ektaryang lupa, iligal daw ang paninirahan ng may isang daang pamilya rito.
Nagsabi naman kami. Tsaka alam na naman nilang magde-demolish. Kaya nga nag-pre-demolition conference.
Lalo pang nagkagulo ng ipaaresto ng sheriff sa pulisya ang isang miyembro ng kadamay dahil umano sa obstruction of justice at panghihikayat umano niya sa mga residente na mag-aklas. Pero itinakas at itinago siya ng mga residente.
Totoo na voluntary demolition na yung ating mga kababayan. Ang naging problema natin dito, merong taga galing sa ibang lugar. Sila ang nag-iniengganyo nila yung ating mga kababayan dito sa Bacoor para mag-aklas.
Tatlumpu sa pitumpu't pitong bahay ang nagiba. Ang mga nawalan ng tirahan sa tabing kalsada muna magpapalipas ng gabi gamit ang mga pinagtagpi-tagping yero at plywood. Ako si Dante Perello, ang inyong saksi.